Panginoon kong Jesus, ang kong magdakila, humingi ako ng pasba sa iyo, sa ito, mga demonyo, na gumagambala sa babae ito. Santi Francis.
I'ma tell you I'm in God's way. Ako si Apo Chalyn, kung meron ka pananalig, kaya kitang gamutin ang mundo ng mga tao lakbayin. Halina't samahan niyo kung maglayag kasamaan. I'ma tell you I'm in God's way.
Ano, yung dalawa, tsaka itong bukol ko dito, tsaka dito, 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 ganun.
Mm. Yan po. Ah, ano, anong sabi ng doktor?
Ah, nung pinatingin ko, sinilip dito sa ano, may bukol daw ako sa loob ng ilong.
Opo.
Tapos pina-C T scan ako, pina-x-ray ako. Tapos sabi niya, ah, pababiopsy daw. Tapos magre-radiation ako.
Okay.
Eh, ayaw ko.
Tapos, ah, galing ka na rin po ba sa ibang manggagamot? Kumbaga nagpatingin ka na na
Sa, ah, ang pinakaano ko lang po, yung sinubukan ko yung Doc Alternatibo, tsaka yung Healing Galing ng ano.
Mm. Opo.
Ay, healing galing.
Pero sa ibang manggagamot, hindi.
Mm.
Kami niya, sa dito sa
Hello, pare. Oh. Pero sa kamukha kung ano, ay, meron palang ano dito, ah, nag-ano sa akin, online.
Ah, online healing.
Oo, yung inaano niya, pero wala, wala akong nararamdaman, sir.
Opo. Okay.
Taga Batangas po yun. Binigay lang yung number sa akin eh.
Mm. Sa akin naman po, paano niyo nalaman na ako yung manggagamot?
Ako sa YouTube po, <laughs> napanood ko.
Sa YouTube, ah, doon niyo nakita.
Opo. <laughs>
Sige po, tingnan ko po yung kamay niyo, dalawa, ganun.
Ito, itong dalawang kamay ko, ano, na, nahihirapan. Tsaka bumagsak yung ano ko, yun, no? Nag, dati mataba din ako, oo.
Mataba kayo, opo. Alin po mahaba?
Ito po.
Ang nakikita po talaga sa'yo, sir, ha, tapatin na kita, babae. May kumukulam sa'yo. May bumibira sa'yo.
Oo.
Yan po ang nakikita ko sa'yo.
Ah, ah, kasi nung ano po, naka online message akong ganyan na ano, may video call ako.
Opo.
Nung tumayo akong ganon, may sumunod na babae sa likod ko, nakita nung nanay ko.
Mm.
Tapos ano po sabi ng nanay niyo? Bakit sumunod ganun?
Hindi namin alam, na, na, lumabas lang dun sa video, pero hindi naman na, namin nakita sa personal.
Sa video. Ay, espiritu.
Spiritual. Opo. Diyan po sa kwarto ko dito.
Okay. Ganito na lang sir, no? Um, kung okay lang sa'yo, pagkatapos kitang gamutin, pwede bang basbasan yung bahay mo ng anak ko, yung panganay ko?
Opo, opo.
Siya, to, sama, sama, samahan mo lang siya para basbasan tong palibot.
Kung ano pong makakaganda. Opo.
Angelo, basbasan mo to.
Opo.
May nakatira rito. Hanapin mo na rin yung portal. I-close mo, ha? Sige po.
Kung ano pong makakabuti kayo pong nakakaalam.
Tingnan po natin. Opo. Basta sir ha, manalig sa Panginoon at sa dakilang Ama.
Opo.
Kasi hindi ako makapagpagaling sa iyo, kundi ang Panginoon natin at ang ating Amang dakila, no?
Opo.
Haba ng kamay niyang anak ko.
Haba nga eh.
Oh, laki oh.
Haba ng daliri eh.
Sige po. Ah, tiis lang po ang ano ha, tiisin nyo lang yung sakit para po gumaling ka. At hilingin ko sa mga oras na to, sa dakilang Ama natin na si Yahweh, na pagbigyan ka pa niya. At kung ano man yung mga kasalanan nating mga sa araw-araw na nagagawa, ihingin natin ng tawad. Tao lamang po tayo na nagkakamali.
Opo. Opo.
Sandal po. Tingnan natin kung may sakit doktor ka.
May ano po?
Ito po, sakit doktor to. Pag sumakit, sakit doktor. Pag hindi sumakit, walang sakit doktor, no? Pikit po.
Ano pong sa doktor?
Pikit lang. Yung pag umaray ka,
Ah,
wala.
medyo masakit po.
Hindi siya yung todo na aray, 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 ganon. Hindi.
Opo.
Ito. Ito naman po, engkanto, mga, mga masasamang elemento. Pikit.
Ayan, yan, yan.
Ayan, sakit. Ito po, yung sinasabi ko sa inyo na may nakita akong babae. Kulam.
Aray, aray, aray.
Oo, pap papalitan po natin, no? Gagawin kong coupon ban lang.
Ah, sige.
Basta magtulungan po tayo, sir, no?
Opo.
Tulungan mo sarili mo.
Opo.
Tulungan mo ako, tutulungan kita. At lumapit tayo sa Panginoon sa mga oras na to.
Opo.
Ito, sir, ulitin ko lang, ha. Tingnan mo maigi. Wala akong nilagay na pampatigas.
Opo, opo.
Kung hindi man makapasok sa katawan mo, yung gumambala sa'yo, ako na pong bahala.
Ah, sige.
Tapos, ah, sundin mo lang yung sasabihin ko.
Opo.
Huwag bumumulat hanggat di ko po sinasabi, ha.
Pwede na. Saint Verbum Caropactum is designum crosses de N M X Nostras Liberanos Noster. In nomine Patris, Spiritus Sancte. Amen. Kung sino mang gumagambala sa taong ito, mag-usap tayo sa espiritual ng Diyos. Diyos na lahat, Diyos na kinakatakutan sa impyerno. Ansadoy sa das kamara, Elohe, Sabaot, Alleluia, Aba. Ela, Aom. Inuulit ko kung sino ka man na gumagambala sa lalaking ito, mag-usap tayo sa espiritual ng Diyos. Diyos na lahat, Diyos na kinakatakutan sa impyerno. Pasok. Puh! Pwede ka ba makausap? Pwede? Ha? Huwag po mumulat. Huwag mumulat po, sir. Huwag mumulat para hindi lumalaban sa spiritual. Umiinit po ito.
Aray, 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 masakit po.
Masakit po. Kasi ganito na lang, sumunod ka lang sa akin. Dalawang kamay, mula ulo, ganunin niyo po. Sige po, mula ulo. Huwag po mumulat, sir. Huwag po mumulat.
Ay, sorry po, sorry po.
Baka gano'n ka ng ano, mamaya basbasan mo ka. Sige po, sige po. Sige. Pababa, pababa. Pababa. Pati yung braso nyo, yung ano nyo, gantuin nyo. Yan, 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 ganyan, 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 ganyan. Sige, at mamaya titingnan natin kung may pagbabago. Sige pa po, marami po akong nakita eh. Matagal na ba ito?
Ano po, mga December po siguro, two thousand twenty.
December. two thousand twenty? Matagal na pala. Sige, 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 sige. Sige. Kailangan may pagbabago sa'yo. Ah, manalangin pa ng taimtim, kahit hindi ko naririnig, tawagin ng Panginoon. Kahit sa sarili mo lamang po, kahit hindi ko naririnig. Sige pa po. Sige po, in Jesus' name, in Jesus' name, in Jesus' name. Sige po.
Gamitin kaya natin si ano, para mabilis. Huwag na, hindi daw. Sa kanya talaga na. Sabagay, gagamitin natin kay Boss na eh. Sige pa, sige pa. Sige pa. Sige pa po, sige pa po. Sige pa, sige pa. Kaya tanggal. Sige pa, sabi mo wala na ha. Ang alo. Sige pa po, sige pa po. Huwag titigil hanggat hindi ko po sinasabi na tama na. Sige pa po, sige pa po. Huwag po mumulat, sir ha. Hanggat hindi ko po sinasabi. Para po tatanungin kita mamaya kung may pagbabago. Sige pa po, sige pa po. Kunti na lang. Sige pa, sige pa. Ulo po ulit, ulo po ulit. Tapos braso ulit. Sige pa po, sige pa. Kunti pa po, kunti pa. Kunti na lang po, kunti na lang.
Aray ko po. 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 Aray ko po.
Kunting ganda na lang, sir.
Aray, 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 aray po, aray po. Aray po, aray po, aray po. Aray po, aray po, aray po,
Kwento na, kwento lang, huwag mumulat. Panginoon kong Jesus, sa aking amang dakila na si Yahweh, Hari ng mga hari, hari sa sanlibutan, ay iniling ko sa inyo sa mga oras na ito, naway magpagaling po ninyo ang taong ito. Tinatawag ko ang Diyos na pupugot ng ulo upang patayin ang gumambala sa taong ito. San Imperatriz, Akle,
Aray ko, aray ko po, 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 aray ko po.
Atay. Kumain tubig. Panginoon. Huwag pong mumulat na ha. Huwag pong mumulat.
Ah, aray ko po, aray ko po, aray ko po, aray ko po.
Sir, mulat na. Sir, mulat na.
Ah, ah.
Inumin niyo po. May asin to na. Tapos pahinga ka muna po. Ah, uh, magandang umaga sa inyo lahat. Nandito kami sa Tarlac. Ah, uh, Concepcion, kung saan nanggagamot ang team leader na si Apo Chalyn. At muli ako si Apo Chalyn. Magandang umaga.